Mga kabataan mula sa Northeast Luzon Mission nagsama-sama sa isinagawang Stewardship Festival at Youth Sportsfest kung saan sila ay nakaranas ng mga lektura patungkol sa pagiging mabuting katiwala at masiglang physical sports activity sa temang Blessing in Abundance, Mission in Action. Ang mga karanasan sa sports festival na ito, alamin sa balitang may pag-asa ni Dia Marie Roduta.
Daang-daang kabataang Adventista mula sa iba't ibang bahagi ng misyon ang nagtipon sa NELAC Mabini Alicia Isabela para sa Stewardship Festival at Youth Sportsfest 2025 na may temang Blessings in Abundance, Mission in Action. Pinangunahan ito ng Northeast Luzon Mission Stewardship and Youth Department.
Layunin ng nasabing aktibidad na palakasin ang samahan, espiritualidad at pisikal na kalusugan ng kabataan sa pamamagitan ng iba't ibang larong pampalakasan, team-building activities at mga programang nakasentro sa pananampalataya. Tampok ang mga larong basketball, volleyball, badminton at mind games kung saan naipamalas ng bawat kalahok ang disiplina, sportsmanship at ibang diwa ng Kristiyano sa gitna ng kompetisyon.
This event is a reminder for us that things is not about winning. It's about unity, it's about teamwork, and it is about honoring God through the talents that He entrusted to us. I never imagined that I would be able to stand in front, I would be able to have the strength, I would be that courageous to be a messenger of Him. But I just did. And this is a reminder for us that if we respond, kapag ka nag-respond tayo sa call ng ating Panginoon na hindi niya tayo pababayaan at nandyan lamang siya sa atin and we will succeed, we will be in victory with Him, glorifying Him with His grace.
Patuloy ding pinasigla ang diwa ng tunay na stewardship sa kabuuan ng programa. Ipinahayag na ang pagiging tapat na katiwala ay hindi lamang nasusukat sa salapi, kundi pati sa oras, talento at lakas ng kabataan na dapat ialay para sa gawain ng Panginoon.
Ito ay collaboration, youth and stewardship, na kung saan pag-i-educate ito sa ating mga kabataan na maging tapat na katiwala sa ating Panginoon. Ating mga kabataan, inside and outside the court, makikita mo talaga yung magandang samahan, yung kanilang pananampalataya. It is because ito rin ay hindi lamang ito sa pagtitipon ng mga Adventists, but it is also a fellowship, an evangelism. We praise God sapagkat ito ay magko-culminate sa isang Voice of Youth Harvest. No, may baptism tayo, mga kabataan na mailalapit sa paanan ng ating Panginoong Jesus.
Bukod sa mga espiritual at pampalakasan, naging pagkakataon din ito upang makabuo ng bagong pagkakaibigan at palalimin ang ugnayan ng kabataan sa buong Northeast Luzon Mission. Ang bawat araw ay puno ng kasiyahan, aral at inspirasyon.
We should be thankful for all the blessings we receive from Jesus. At dapat po grateful po tayo even little things or small things. And dahil po dito sa Youth Sport Fest, mas nako-closen po ang relationship ko with other AYs, Adventist youths, and nakikisocialize po. And I am very thankful for that.
I-share natin ang mga naranasan natin at subukan natin ang Panginoon. Diyan magsimula sa pagsubok natin kasi we lift up our faith to it, to God. We practice regular systematic giving. Yan ang direksyon ng church natin.
Sa pagtatapos ng Stewardship Festival at Sportfest 2025, naiwan sa mga puso ng bawat kalahok ang di malilimutang karanasan ng pagkakaisa, pananampalataya at responsibilidad bilang kabataang katiwala ng Diyos. Isa itong malinaw na patunay na kapag pinagsama ang kasiglahan ng kabataan at diwa ng stewardship, nagbubunga ito ng mas malalim na misyon para sa ikaluluwalhati ng Diyos.
Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa mula dito sa Northeast Luzon Mission, ako si Dia Marie Roduta, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.